Good morning mga karumblon. Ito na ang good morning. Good morning na biyaya. Oh pre, sa'yo ang bika. Ang lapad na tangigi. Yan pre, oh. Sa'yo yan bilog. Oh. Pangalawa mga birds, mga volleyball. Yan, grabe puro tangigi yan mga idol. Pangatlong cooler, karumblon. Yun mga idol, may ano pa. Big eye, yellow pin tuna. Maliit lang. Pangapat na cooler mga idol. May bagong buhos ng biyaya. Wow! Yan mga idol, oh, grabe. Punong-puno. Yun mga idol, puno na yung tatlo tab ng tangigi. Larga, ibuhos ang biyaya nyo mga idol. Oh, grabe. Yes sir. Ando na ang buya natin mga idol. Andito na naman tayo sa madilim na kalangitan at napapalibutan ng liwanag ng buwan mga idol. At napakalalim na karagatan. So ayun mga idol, andito na naman tayo. Yan ang buhay ng Pinoy O F W mga idol. Arya, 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 arya. Time check tayo mga idol, sarado alas siyete ng gabi. So maigi lang mga idol ay medyo kalmada na ngayong gabi dahil mahina na talaga yung hangin. So ito yung pang-apat na laot namin sa pantangigi na lambat. So ang kabady ko ay iba na naman. Taga Baler Aurora yan mga idol. Shout out dyan sa mga taga Baler Aurora. Trabaho ng umaga, trabaho din sa gabi mga idol. Ngayong araw ay halos twenty-four oras na naman tayong gising at twenty-four oras din tayong magtatrabaho mga karumblon. Yan ang buhay ng Pilipino dito sa Taiwan. So mahirap mga idol, pero yakang-yaka natin yan. Mas masarap kumain mga idol na yung kinakain mo ay galing sa pinagpapawisan mo ng husto at galing sa pinagpuyatan mo ng todo. Mas masarap isipin mga idol habang na sumusubo ka ng pagkain ay tumutulo pa yung pawis mo dahil nagmamadali kang kumain dahil may trabaho ka pang kailangan na tapusin at minamadali.
Oh, pero kahit mahirap mga idol ay kayang-kaya yan ng mga Pinoy fisherman dito sa Taiwan. Ito yung pang-apat na laot mga idol sa season ng tangigi. Hataw na hataw ang pag-arya mga idol. Napakaganda, titignan nyo yan mga idol. Sobrang bilis ng pag-arya pero napakaganda ng paghulog ng lambat dahil yung pamato natin mga idol ay the best talaga dahil nakabalot siya sa parang braided na nylon. Kung titingnan nyo mga idol, oh, palaglag lang yung ano niya, paghulog ng lambat, naglalaylay lang yung pamato niya. Ang gamit nating pamato dyan mga idol ay numero siyete. So kung gusto nyo makita mga idol, ang pagtahi ng lambat nito ay mapapanood nyo sa dulo ng aking video para makita nyo kung paano kami maghanay ng lambat. Ayun mga idol, malapit na tayo matapos mag-arya. So ihulog ko yung buya na to. Yes sir, ayun na ang aming last na buya. Dalawang oras ang babad, tapos kubrada na tayo mga idol. Yun mga idol, tapos na yung dalawang oras na pahinga. Nagkubrada na kami. O, titingnan natin kung maganda ba yung pahuli ngayong gabi. Kung makahuli tayo ng maraming tangigi mga idol, mga lods, mga karomblon. Let's go! Sana samahan nyo kami ngayon mga idol sa aming pagkubrada. Woohoo! Yes sir! Dalawang tangigi agad mga idol. Dalawang tangiging lapad mga idol. Medyo, medyo maliit lang pero ayos na. Tangiging bilog. Yes sir!
Maganda mga idol, kahit pa isa-isa eh puro naman tangigi. Wala yung tinatawag na lala, yung malapad. Kagaya nung nakaraang araw na laot namin na tumambak yung puro lala, yung malapad na isda. Yes sir, lumabas na sila mga idol, lumabas na. Lumabas na ang puro tangigi.
Naunahan tayo mga idol ng pusit. Ayan. Hinahina na.
Ulam na mga idol. Mga ulam. Tulingan ulit. Tangigi ulit. Tangigi ulit mga idol. Yes sir. Wow, malaki na to mga idol, malaki na. Ah, isang kilo kalahati. Antok na mga idol, kantok na. Kaantok na dahil alas diyes na pala mga idol. Ang oras natin ngayon pagsimula ng bukana. Sige mga idol. Antok na ang inyong lingkod mga lod. Mahalo na mga karomlon, mahalo na. Biglang lumakas yung hangin ngayong gabi.
Oh! Dalawang kilo, mga idol. Dalawang kilong tangigi. Napakaganda mga idol dahil puro tangigi talaga yung ano, umangat. Yan mga idol. Ito nga pala mga idol ay sabay ito sila sa season ng tangigi na nagpapahuli. Pero ngayong gabi ay pahinga pa.
啊，王乐子，啊，啊，
Yan! Wow! Nagsunod na sila mga karumblon.
这个，
Sunod ng kalaban. Sus, malapit na mapuno yung cooler namin mga idol.
这个啊，哦哦哦哦，哦，
Puro tangigi. Ayan na.
哦，刚刚，来，哦，哦，有一个
Basa na cellphone sa talsik. Yan.
啊，
Damihan mo kay para matuwa ang aming junior kulapo.
哦，来，
Idol.
来，
Ah, lang ila itaro.
有浪啊，
Puno na yung cooler natin mga idol. Yan o, hindi lang masyado makita. Puno na ng tangigi. twenty-five minutes lang mga idol ang tinagal ng isang cooler. Puno agad. Palit na tayong cooler mga karumblon. twenty-five minutes lang, puno agad ang isa.
奇怪的，那个越越南的
Oh, sanglay! Oh! Yan na mga idol, ang tulingan.
三个，你看，
Nagkabalik na yung ano, naputol na yung buntot.
Mga kabards，
Mga tatlong kilo ang tulingan. Putol na yung buntot. May pang-ihaw na tayo mga idol.
放哪了就好了，放哪了，那个放哪了那边就好了，哪了很少啊。
Ha? Oo. Ayan pa, tulingan.
啊，来，不要帮我的mga idol。
Yun, mga apat na kilo mga idol. Gulyasan. Ah. Ay, ulay. Wala talagang halong ibang isda mga idol, puro tangigi, tsaka ngayon lang yung tulingan. Yan na.
哦，都快一般，哟呼，
Mahulog lang talaga yan.
我们给，
Basta walang pilipit na marami sa lambat. Grabe, ang lalaki mga idol ng tulingan natin. Sa apat na kilo, isang piraso.
来，够凶啊！高雄啊，然后出去要很久才回来的，出去要六个月哦。对，六个月。我可以一直工作，一直工作，不用十二年呢。
Ah. Ay, puno ng cooler. Yes.
哇哈哈哈！Yes yes yo， yes yes yo，
So ayun mga idol, hindi ko na tinuloy yung pag-video dahil maalon. So puntahan namin yung isang kasama namin mga idol. Tapos katapos lang namin magkubrada. Yan mga idol, ubos na yung lambat namin. Tangigi ang ating huli mga idol. Ayan.
一尾半尾啊！
Yan idol ang ating kasama, nagakubrada pa.
你无人啊？啊，欲阁放吗？放挂做啊？打打闹挂挂做落去。
Bira, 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 bira! May yellow pin kami, isang piraso lang, yellow pin. Lopan, humin, lungtaw oh. Pagiling-giling na mga idol ang lansa. Ayan ang lambat nila mga idol, yan. Dalawang blue marlin daw mga idol, huli nila, tsaka yellow pin na dalawang piraso. Kaso hindi naman masyadong malaki. Puro tangigi ang biyaya ng karagatan ngayong gabi mga idol, yan. Tatlong cooler ang nadali ngayong gabi. So ayun mga idol, ang catch reveal natin ay bukas ng umaga. Good morning mga karumblon. Ito na ang good morning. Good morning na biyaya. Oh pre, sa'yo ang bika. Ang lapad na tangigi. Yan pre, oh. Sa'yo yan bilog. Oh. Yan. Ubos na mga idol ang isang cooler. Pangalawa mga birds, mga volleyball. Yan, grabe puro tangigi yan mga idol. Pre, sa'yo ang lapad. Pre, ang bilog pre sa'yo. Ano? Tsaka puyama.
Wala na pre, kinainan na.
Yan pre, sa'yo ang bilog.
Bita sa inyo lahat marami.
Oh, marami yung ano, puro lapad na tangigi.
Sa amon.
Pre, pangatlong cooler mga karumblon. Yun mga idol, may ano pa. Big eye, yellow pin tuna. Maliit lang. Mga tatlong kilo, apat. O mga apat na kilo. Pre, sa'yo yung bilog.
Pre, sa'yong malapad kay mahilig ka sa lapad. <laughs> Sa'yo yung lapad pre, kay mahilig ka naman sa lapad. Ah, ubos na ulit mga idol. Pang-apat na cooler mga idol. Kunti lang ang laman ng isang cooler. Pre, ito pa rin pre, ang malalapad pre, sa'yo pa rin. Oo. Yes, ubos na ulit. Grabe, ang bilis na, parang dinaanan ng hangin. Yun mga idol, dito na tayo sa malaking cooler. Panibagong buhos ng biyaya. Wow! Yan mga idol, ah, grabe.
Oh my God!
Punong-puno. Puro tangigi talaga mga idol, oh. Wow, wow, wow.
Ah, hindi ka sa ano, makita ge. Aktong lam ay wala naman kasi yung something
Grabe yung laot namin na para sa pantangigi mga idol. Puro talaga tangigi. Ngayong araw, pang-apat na laot, puro talaga tangigi tsaka ano, tangigi na lapad. Tsaka yung bilog. Ito yung tinatawag na tawag dito.
Tutu. Five fifty ay tutu.
Yun o.
Ito pre, ah, bika pre sa atin pre, bika.
Yan mga idol. Ang isang piraso nito na ganito kalaki, maabot na ng nasa four hundred o five hundred. Siguro kung Philippine peso mga idol, aabot na siya ng seven hundred pesos isang piraso lang. Okay. Okay. Lapad. Yung malapad sa'yo yan. Tinagana daw talaga yan para sa'yo. <laughs> Natatawa si paring Bird Show. Si paring Boy Boy.
那个北嘎跟那个北巴嘎，北嘎跟北巴嘎这个桶，
Yun mga idol, puno na yung tatlong ano, tatlong tab ng tangigi. Tangigi na bilog, tsaka tangigi na lapad. May isang cooler pa tayo mga idol na yung malaki, yung kulay white. Larga!
没关系，没关系，没有没有，这个这个老板叫
Larga! Ibuhos ang biyaya nyo mga idol. Oh, grabe. Dito ang puro tangigi na lapad mga idol oh.
Biga, kaya tuto, tuto yan pre, tuto.
Grabe season ng tangigi mga idol.
Bigahalo tayo dyan pre, yung bika, yung malapad ka gano'n.
Puro tangigi talaga. Iilan lang yung halo.
Lupan sige, ichi bika pipaga. Diba?
一起，哎，北嘎跟北巴嘎，啊，都不要。
Oh. Iilan lang yung halo.
不好。
Pre, sa'yo malapad. Ito pa pre. Larga buliboy. Larga buliboy, larga. Yes sir. Yellow pen to na. Eh, binta daw ni ano yun pre, sabi ni Blackie. Yan mga idol, ang pinagpilian na medyo maliit. Yan. Ang may ano, ang may tama ng pusit na maliliit, kinainan. Ay, ito pero maayos to. Oh. Yan. Ito ang ibang klase mga idol, ang napaligaw sa ating lambat, tulingan. Tsaka tuna mga idol. Ito talaga tuna. Yan mga idol. Tapos tatlong piraso na maral tatlong piraso na malasugi mga idol. Yan. Tulingan, halos isang cooler. Yan mga idol, tatlong tab. Malalaki na yung tulingan natin mga karumlon. Doon pre, may tulingan pa doon.
Meron?
Tulingan. Ayun na mga idol, ang i-deliver natin sa Taichung. Dahil sobra na dito sa pier. So i-deliver yun sa ibang pier mga idol. So at ayun na nga mga idol, dito na nagtatapos yung, yung video natin for today mga idol.
Palakpakan.
Oh, larga. Pa, hindi ipalapad mo. Yan ang lapad.
Suwang.
Ayan mga idol. Oh, grabe oh. Takpan natin yung mukha ni ano, ni Kulukoy. So ayun mga idol, dami ko nang pinagwawakal dito. Kung bago lang kayo sa channel ko na to mga idol, ay don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking mumunting channel. Pakipindot na rin ang ating notification bell dyan mga idol para lagi kayong updated sa every time na may bago tayong upload na video.
Aroy, ilo na.
Tatlong piraso.